So, ito po yung nakuha ni Sis sa kanyang ano, parang ano to, Christmas.
Christmas gift galing kay RCD.
Christmas Gift galing kay RCD at saka RCD lahat to.
RCD.
Ayan.
T-shirt.
Ito po yung bata na gustong-gusto. Ayan. Ito po may t-shirt pa siyang nakuha pero malaki yan, RCD siya.
Bigger.
Ito ay 12 pieces na high quality stainless cookware set. Ayan. Tapos meron din ditong mga, ayan, papansin si Mayor. Grabe na ito. Ayan, yung bata.
Ba't ganyan ang damit mo, anak? Saan ka nagsusuot?
Ay nako, napagkano niyang kanina.
Nadulas ka ba?
So, ayan.
Now?
Pati yung aso namin nakikisaya. So, we will, tawag dito, unboxing. Unboxing. Pero makikita nyo naman kasi, wait lang baby, wait lang. Makikita nyo naman kung anong, ano to. Ayan, ganyan po ang itsura niya. So, meron pong may takore, tapos may lutuan dito, tapos may kawali. Di ba? Ang gaganda. Ayan.
Pipa.
So, ano masasabi mo, baby?
Pipa.
Ah, teapot.
Pipa.
Ito, dito, oh. Kasi, kahit tanggalin mo yan, pag hindi mo matanggal to, hindi ma-open. So, binubuksan po ni Ate Kate. Ayan po. At saka si Angel. Dandahan lang, baka masira yung karton. Dapat ito, ayan. Okay na yan. Ito ng isa. O, wag ka nang sumali. Sasali pa eh. Ito. Sasali din daw siya. Ayan, kumuha ng lapis. Nako, pang ano lang yan, baby. Hindi, ito ganito na lang. Wag na. Ito na, ano na to. Pati bata, nakikisali. So, makikita po natin ang kanyang laman. Ah, ano yun? Baka naman sinira mo yung karton. Yung ano lang. Tingin nga. O, dahan-dahan. So, ayan po siya. Ayan. Wow. Ah, ano lang to. O, dahan-dahan. Baka maano yan. Masira.
Wait na, baby, baka maano. So, ayan po. Ibalik muna muna. Balik muna. Baka mawala yung mga ano. So, ayan po siya. Kung makikita po ninyo. Ayan. May kaserola. Ito yung, ay, maliit lang pala yung ano niya. Maliit lang. Okay, tanggalin mo yan. Ayan. Ang kanyang takore. Ayan. Tapos ito yung kaserola. Oh, balik mo na. Balik mo na muna.
Teapot.
Oh, nawala na. <laughs> Hindi na maibalik. <laughs> Oh, hindi na. Baliktad. Ay. Ilagay mo sa ilalim. Pang ano yan sa ano, sa takip. Ilagay mo na. So, ito na po siya. Bali, anim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, anim po yung laman. Oh, baby, tama na! Hindi na tinatanggal. Tinanggal yung hawakan. Wala na. Oh, may hawakan yan eh. Oh, dito yan, oh. Hawakan yan eh. Wala na, tinanggal na. Ayan, ano na siya. Nawala na yung hawakan.
Ah, wala nang hawakan.
Eto, ng karton. Tinanggal ni baby. So, ayan po.
Mahal din yan. Kasi sa akin,
Pero manipis lang siya, sis.
nasa 2,000 pa sa akin.
Manipis lang, oh.
Ah, ano yan?
Manipis.
Hindi ko lang gulong.
So, ayan po. Ito po lahat. Ito hindi to kasama, ha, kasi hindi naman.
Mag-aral na nga tayo magluto ng palabok.
Hindi yan kasama, yung baby yan.
Uy!
Ayan, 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 ayan. Bali, anim. Ayan, kung makikita nyo, anim po siya. Pero maliit lang talaga siya kasi ano lang naman siya eh. Ilang ano ba to?
Anim. Kaya naging 12 kasi may mga takip eh.
Oo, hindi, anim lang siya kasi maliliit lang. So, Ayan. So, titingnan natin. Ito po siya. Size 3, ano, meron lang siyang 24 centimeters, meron 16 cm, 18, 20, at saka 24. Ayan. Ayan po yung kanyang mga sizes. O, di ba? Kahit papaano, masaya na rin kasi nakakuha siya sa RCD. O, di ba? So, ayan. Pati, oh, ayan si Chuchay. Ano, Chuchay? Ha? Ano? Ano, Chuchay? Anuhan mo? Dali, doon ka. Doon ka muna sa baba. Nakikigulo yung aso namin. Ayan. So, meron na kaming ano, good for 1 week, good for ilang days. Ayan po. Puro pansit. Pansit bihon, pansit palabok, pansit pansitan. Kung ano-anong pansit. O, di ba? Maganda yung ano, maganda yung Pasko. May gift na.
Ano to?
Pansit bihon nga, instant pansit bihon. So, papakuluan lang siguro to.
Pansit bihon eh.
Pansit gisado, ayan.
Papakuluan din.
Papakuluan lang to. Parang noodles. O, di ba? So, ayan, yung isang bata. Angel! Pansit gisado at tapos eto naman, seafood. Ayan. Tapos, ito yung bihon. Ayan. Tapos, ito yung pangpalabok. Aray ko. Ayay ko. <laughs> Ito, tapos, ito yung pansit canton. Ang gawa po siya ng Hobby. Hindi po ito sponsor, baka naman. At ito ay parating ginagaya ang mga pinagsasabi. So, ayan po. Thank you, thank you very much, RCD.